Ito po ay bad luck card ha. Pag ito lumabas, hindi ko dahil. Dapat ako alas na.
Let, dala lang cellphone.
Pero pag alas na alas pero hindi ko muna ipipili kung wala na talaga siya. Nag-ano po ang ha. Doon tayo sa positive side. Nalabhan tong gamit ni tita.
Do, shirt pajama na. Daya binga mo naman ito kaya nasa ito. Ay, oo, nalabhan na yan pero oo, siya lang sumusuot niyan.
Pero siya lang ang gumamit nito. Siya lang ang gumamit.
Shirt akong pati nga inuba na at pajama kay nasa bag.
Sila nakabutang.
Sa bag.
Sila nakabutang. Sa bag na ito.
Sa bag.
Okay, so ikaw po ito.
Sabi.
Cut the cards into
Para ho.
Huwag kayo magmadali.
Oo, oh, ba na. Dahil pa ho. Bilog man.
Hinubad niya bago ko
Bago siya na. Kuha ka, tita, ng 7 cards of total lagay mo dito. Pag may jack dito, ha, yung card, ito-13 kita, ha. Ibig sabihin siya na yan. Remember, you are the one who picks the card. I was very sensitive.
Ayan na siya. Okay. You're a flower, mother. Ang flower, kung iisipin mo, ito ay, pag mahanginan kasi ang flower, change of direction, no? Tapos, ang flower is very sensitive, so naintindihan ko kung ganyan ang emotions mo. Pa change, change, pabago-bago, and then ayun pala siya. Okay, so nakikita ko dito, this is 4 box of heart and 6 heart. Sinasabi sa baraha, wala siyang intention maligo. And sa pinapakita sa akin dito, this is you kasi, and this is a spiritual guide wherein ang sinasabi ay may halo ang pag nangyari sa kanya. Okay, titignan pa natin. So, ibig sabihin yung area na to ay may bantay.
Mm. Yung pagka
Sige lang po. Hawak kayo ng baraha. Mag-focus kayo dito, ha? Pag lumabas ang ace ng flower, nasa malayo na yung katawan mo. Okay? Remember, ang flower po is pausbong. Ang flower is change of direction. So, kung lumabas ang flower, huwag na tayo mag-focus dito na area. Cut the hands into two. Kuha ka ng 9 cards of total lagay mo dito. Ay, relax mo katawan mo, ha? So, hindi niya intention maligo. Wala sa plano. Okay. Ayun.
Okay. Ang spiritual guide or bantay dito sa area na to, kasi hindi to ikaw, mother, no? Queen of Flower ka. So, ibig sabihin, babae ang andito. Sa pinapakita dito is exchange. Ibig sabihin, kailangan din natin mag-alay. Okay. 50-50 chances tayo. So, ito ang tinatawag na 5-5 o 50-50 chances na ibabalik niya or ipapakita ang katawan ng bata. Okay. Sana ilabas niya ang Ace of Hearts. Tap the cards. Kuha po kayo ng 12 cards sa total.
Hello? Hello? Alin? Alin, alin, alin? Hello?
Ako.
Alin, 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 alin?
Isasama mo pa to?
Hindi ako sa pag-uwi ako. Alin, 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 alin.
So, based sa cards na pinapakita sa akin mga Nostranatics worldwide, yung area na daw nito is medyo enchanted siya, no? Kasi may queen na lumalabas. Ang ibig sabihin is ang spiritual guide or yung energy na nandito is babae. According din sa baraha, hindi daw intention or walang intention ang bata na maligo that time. So, titingnan ko din kung yun ba'y accident na fall siya or naitulak siya. Isa pa, mother. Pagdadalawang isip. Ba't nagdadalawang isip pa kayo? Nagdadalawang isip ka. Nagdadalawang ka. Flower. So, sinagot tayo na yun.
Yung ano ba na yun, mother? Malakas yung current ng tubig. Kasi ang nagtanong tayo kanina, kung lumabas po ang flower, di ba sabi ko sa inyo is ito lumalabas. So, ibig sabihin, kung i-interpret mo yung baraha, idinala niya sa malayo ang katawan. Okay? Kasi hindi naman ikaw to, twice na po ito lumabas. So, sinagot niya po tayo, nagtanong tayo kanina kung dapat ba natin mag-focus dito na area. Pero titingnan ko kung sa pagtawid namin, kung maibibigay ba niya lugar, ha? Basta ang sabi, nasa malayo din. Ibig sabihin,
Nakalis na siya dito.
yes, wala. Wala na siya dito. Remember, you are the one who picks the card. Hindi ka sa akin nagtanong. Dito tayo nagtanong. Okay? Malinaw ang sinabi ng baraha. Kung lalabas ang ace of flower, wala na dito yung ano. Kahit gugulin man natin dito na area, wala na tayong makikita. According sa kanya. Kailangan ko ng kandila at saka asin, sir.
Yung kandila asin.
Kasi titingnan ko kung kailangan kita ate yung time na yun sa'yo, mother. Kasi ang sabi ng baraha, wala siyang intention na maligo.
Pacar iwag.
Nagpaalam lang siya mag-practice ng dula-dulaan sa bahay ng kaklase nila.
Ginaya ko iwag.
Pero yung pagpaligo, hindi.
Okay. Wala, oo.
Wala.
So, hindi talaga siya direct na, ma, pupunta akong ilog, mamaligo ako.
Mamaliligo, hindi.
Wala, no.
Wala.
So, kasi according sa baraha, walang intention maligo ang bata nung time na yon.
Paligo siya.
Hawakan mo. Ano
Cari iwag.
Asin. Asin pa.
Kuha ka ng 13 cards dito. Kahit gano'n po namin pag-shuffle, andito, so nakabantay siya. Okay. Remember po, 52 cards ito. Ilang beses na ito lumalabas. Okay.
Okay na.
Ate, magtiwala ka, okay? So, sumasagot ang baraha sa atin. Nagpaalam po kami, nakiusap kami. Kasi at this area is enchanted. Ibig sabihin kasi, maaaring hindi natural yung pagkamatay ng bata. Or ayoko mo nang i-claim na wala na siya. Not unless nandiyan yung katawan niya. We are in the good side, no? Pero the cards is giving us a clear answer. So, itong queen na to, ibig sabihin, nagbabantay siya dito sa area na to. And nasa malayo. Ngayon, tutuklasin namin kung may ibibigay ba siyang specific na lugar kung saan kami magsisimula. Kasi nandito ang jack, andito ang queen, andito ang heart. So, sinagot ko kayo. Ha? Titingnan po natin kung gaano niya kalayo dinala ang bata. Magtiwala kayo, ma'am. Hanggang hindi nakikita siya, buhay siya, ha? Okay? Lakasan mo loob mo. Ganon din ikaw, Tay.